Balik po natin sa kanila yung pera nila, pera po ng taong bayan. Kaya nga po tinawag na A I C S, Assistance to in Crisis uh, Situation. Ibig sabihin, naghihirap po ito. Hindi naman pipila yan ng napakahaba, hindi po magpapainit at magpapaulan yan kung uh, hindi naman po nila kailangan yung uh, tulong. So, uh, sobra-sobra naman po siguro ang pondo ng D S W D sa ngayon, kahit na nasa Oktubre na ho tayo, andyan dyan naman po yung mga iba't ibang uh, programa ninyo. Pakiusap ko naman sa inyo noon pa na hindi po maging selective. Sabi ko nga, uh, pera po ng taong bayan niya. Pakiusap ko lang po muli for the end time na ibalik po natin sa kanila, uh, Mister Secretary.
Madam Chair, I assure the committee that wala hong selective. Dumadaan ho yan lahat sa lente ng social
<laughs> Walang selective daw ah. Grabe no? Ang kapal ng pagmumukha nitong si Gatchalian na walang selective no. Noong nakaraang two months or three months ago, nung nagkaroon po ng investigation din sa Senado, uh, na- naikumpronta na po yan eh ni uh, Senator Bong Go dahil halos umabot na po ng isang taon yung mga taong inilapit or inirefer po ni Senator uh, Bong Go dito po sa D S W D. At hindi po nila pinagbibigyan ng aksyon. Ang sinasabi po nila ay under process pa po yung mga papilis na isinumite, under verification na, pero halos isang taon na po <laughs> ang dumating. Kaya mainit din po yung dugo actually ni Senator Bong Go dito kay uh, Gatchalian dahil obvious na obvious po na nagpapagamit ito, no? E posibleng si Tambaloslos ang kumukontrol sa taong ito. So hindi dapat ganito. At kahit siguro siya ay miyembro ng kabinete at kahit siguro hindi mga kaalyado yung mga humihingi ng tulong, eh lahat po yan nagbabayad ng buwis. Lahat po tayo ay dapat makikinabang kung kinakailangan. At pinapanindigan pa, no, ni Gatchalian na talagang ano daw sila, uh, hindi po sila bias.
worker natin. Sa katunayan, yung mga referral na ho yun, ongoing ho tayo, patapos na nga ho. We've already appraised the office of Senator Go. The only reason kaya ho natatagal yan minsan kasi nagdi-duplicate ho tayo yung mga pangalan ho, minsan nakatanggap na.
Hmm. Daming palusot, you know? <laughs>
Kasi hindi naman ho ibig sabihin na pagka nandun sila sa listahan, eh kagad eh, uh, qualified, tinitignan ho na mabuti ng ating mga social worker ho yan. Basta ang assurance ho natin, tatapusin ho to sa madaling panahon. We've already settled a lot of them. Binalik lang ho namin yung ibang listahan sa mga L G U na nag-refer kasi may mga iba doon na payout na namin yung mga individual at meron tayong lockout period. So sinisigurado lang natin na oo, tutulungan ho natin pero sisiguraduhin rin ho natin na sumusunod tayo sa alituntunin ng, uh, de- depart- ng departamento.
Alam mo, kapag ka hindi ka alyado, kailangan sumunod sa alituntunin ng departamento. Pero kapag kaalyado, no, lalong-lalo na ngayong panahon po ha, ng pangangampanya, walang problema. May release agad. On the spot ha, magbibigay po sila ng isang bilyon. So, paano nila napaprocess? Isang araw lang? Pupunta sila, for example, Cavite, sa Pasig, mamimigay sila ng ayuda, no? On, on that day, kasi nag-walk-in lang po yung mga taong yan na pumunta lang kayo kung gusto nyo makahingi ng ayuda. On that day, ganon sila kabilis magproseso at mag-verify ng mga dokumento. Samantala, itong sinasabi ni Senator Bong Go, o yung mga lumalapit na humingi ng uh, referral mula sa Office of the Vice President, matagal, no? Isinusumite. Pero hindi hindi uh, hindi hindi nila binabalikan or else talagang ini-ignore po nila. Hindi talaga nila pinapansin.
Deduplication para hindi na dodoble.
Kaya sabi ko, nasa inyo na po ang validation. Sana hindi umabot ng isang uh, taon ang uh, pagbabalidate po dito
Grabe. Isang taon yung validation, putang inang yan. Bago mabigyan ng tulong, patay na yung humihingi ng tulong, buisit talagang bangag administrasyon ito.
sa mga listahan. More than one year na po, two thousand twenty-three budget hearing po yun para sa twenty twenty-four. Nalala ko, di, dito rin po sa Senado, dumating na tayo sa plenaryo. Ngayon. At uh, Secretary Rex, na, narinig niyo ba yung nangyari sa Zamboanga? Na, na, nabasa ko lang po sa Facebook, no? Uh, video showing uh, isang congressman na lumuhod po, begging uh, sa regional director ng D S W D sa Region nine uh, na matuloy po ang kanyang uh, uh, payout.
Wait, ang labo.
E, isang kongresista rin po ito. Nandito yata siya. Nandito ba siya? Ayun, na, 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 sabi niya, ipaparating raw niya sa komite ang uh, kanyang uh, reklamo, no?
Malabo.
Congressman Olaso, you can uh, sit. Uh, but uh, if you could be very, very brief, because uh, uh, Secretary Rex has already said that he had told you beforehand that the payout was not, the regional director had informed you beforehand that the uh, payout could not occur because the list had not been verified.
Regional Director, Madam Chair, the Regional Director.
And uh, of course, you went on media and uh, said uh, otherwise.
Uh, Madam Senator, uh, permission to speak. Uh, Congressman Kim Radan Olaso from the First District of Zamboanga City. Ma'am, that is a negative, ma'am. Hindi po totoo. We were
Oh, ayan, bistado ka ngayon. No? Baka yung kalaban ni Mayor, eh, yun ang kaalyado ni Tambaloslos. Oh, huwag mo bigyan ng ayuda yan kasi mamaya mananalo yan. <laughs>
Muna.
Nangyayari yan sa amin lahat eh.
Yes. Sabi ko, if that would be the, the thing, sabi ko nga, dapat give me a written letter. At least I can show that to the people na pinahinto sa taas. But the point of view there, walang written letter and even the regional director nag-text sa akin, sabi niya, "Sir, ayaw kong maipit." So sabi ko, I cannot stop the payout not unless you'll give me a written letter. Wala pong galing black and white from the D S W D. That's my basically point of view. And until now, I met the, ano, I met the regional director last uh, uh, Friday. Sinabi ko, "Ano nangyari?" Sabi niya, eh, wala talaga eh. Sabi ko, "Please come here, nandito sa payout. Pumunta kayo dito." Eh, wala naman pumunta. So, sab- ah, pumunta yung ano, yung staff niya, pero hindi pumunta si R D. But pumunta doon, sinabi lang sa amin, "Oh, stop yung payout." Ganun lang. But then after that, uh, Madam
Grabe, no? Kawawang Juan de la Cruz, umaasa na ma-release ang kanilang ayuda at tulong, no? Yan ay matagal na po nakasumite, no? Na on the process na po yan. Releasing na lang, pinakansila pa. Anak ng baka talaga. Joe Pagosol, mega love shoutout. Don Polobi, shoutout din po sa inyo.
Chair, sabi ko, I have to go and clarify with the regional director, ano ba talaga? At least he has to explain it to the people of Zamboanga City. Hindi pa pwede na lang na stop yung payout, walang dahilan. But basically, let us not drag things into, ano, nung nag-file lang ako, kinancel lahat ng ah, pondo ko. Sabi ko, wag na
<laughs> Kumalaban ka kasi. Dapat, no, naging sunod-sunuran ka na lang kay Tambaloslos.
sana daw ganun kasi itong pera na to binibigay sa mama, sa mga Pilipino, hindi to pera ng mga magulang nila. Pera to ng taong bayan. This is taxpayers' money. So I really stand for it. And that's my my thing. Hindi pa pwede iwanan natin yung taong bayan ng ganun because that is the program of our beloved President Bongbong Marcos and our Speaker of the House Martin Romualdez na dapat lahat ng
O yan naman pala eh, bila-bila-bilabid naman pala yung tawag mo kay Marcos eh. Bakit hinold pa yung ayuda mo? <laughs>
naiiwan, matutulungan dito sa Bagong Pilipinas. Pero sa na ganitong nangyari, hindi po tayo ma- masaya, Secretary. And that's not true na sinabi niyo kanina na you informed me earlier na hindi ready yung payouts. Nandito na, sir, oh, ready na. We posted on
<laughs> Putang ina si Gatchalian, hindi na makapagsalita eh. Harap-harapan sa harap ni Senator Bong Go, sa harap ni Imee Marcos. Sinupalpal si Gatchalian. Paano yan?
Facebook that is already three weeks ago. We posted it, ready na. More than twelve thousand payouts.
Tangina, sampal na. Panibagong ebidensya naman yan. Nilabasan siya ng ebidensya ng Office of the Vice President na talagang hindi nila tinatanggap ang referral letter. Ito, hinarap, nilabasan din siya ng uh, resibo ni Congressman. Di ba? Nag-publish pa sila sa kanilang Facebook page pala.
Oh, gago talaga, napakasinungaling ni Gatchalian.
Pinakancel lahat. Bakit po ginaganon ako? Porket wala akong tatay congressman o senator. I'm an O F W. Hindi po ako, I'm not, uh, sabi mo sa'yo, sabi ko sa'yo, and hindi ako uh, veteranong politician.
Ah, okay.
I'm just new here. As you know, we're, we're former colleagues in Congress. I'm a ship captain, O F W ako. But my heart belongs to the people. I want to serve the people of Zamboanga. Sana, Sec- Secretary, my colleague, tulungan mo ako dito. Thank you.
Madam Chair, again, let me just state for the record, wala hong pondo ang congressman. And it's ready for ve- uh, to be paid out kasi talagang kailangan, then we'll pay it out.
Ah, <laughs> bumawi, puta.
Bakit po?
Secretary, ang problema dyan, ah, yan din ang sabi ninyo last year.
Ay,
Kaya si Senator
Yan din ang sinabi nyo last year nung kinuha, <laughs> nung, nung kinuha niya yung listahan actually kay Senator Bong Go last year. Sinabi niya kay Senator Bong Go, ibigay mo sa akin yung listahan, Senator Bong Go, ako nang bahala magproseso niyan at ipaparelease natin yung mga nasa listahan na yan. Umabot lang yung panibagong budget deliberation ay hindi pa rin na-release itong mga humihingi ng tulong, no? Di, na inirefer po ni Senator Bong Go.
Last hearing, I told the good senator, I think there's a miscommunication between his office and our office. The original list that they gave us, which we can give back, is a
Mister Ma- Madam Chair,
Mm.
list of L G
So palpalin mo na nga yan, Senator Bong Go.
na mga be- uh, qualified. Sabi ko lang naman sa inyo, pag qualified po yung beneficiaries, uh, balik niyo po. Hindi naman siguro uma- kailangan umabot ng isang taon para balikan po sila. Pwede na
Putang ina, isang taon. Isang taon humihingi ng tulong, hindi pa napagbigyan. Samantala, yung kay Tambaloslos, on the spot, isang bilyon nirelease sa Cavite, one point two billion nirelease sa Davao.
one week, tingnan niyo kung, alam niyo, Mister Secretary, kung gustuhin mo talaga, kaya.
Ayan, kaya.
Kaya nyo nga magtipon-tipon ng mga pagpupulong dyan, namimigay kayo ng ayuda, billion-billion in one
Yun. Yun, billion-billion.
week. Kaya nyo, sigurado ba kayong mga mahirap tong mga to na tinatawag ninyo, billion-billion? I move to uh, suspend the uh, deliberation of the uh,
Ayan, tama lang yan. Suspend mo muna yan. Huwag nyo aprobahan yung budget niyan. Tanginang yan, sinungaling.
D S W D budget pending the submission of the documents the Secretary committed to submit, such as the signed joint administrative uh, order on the uh, medical and financial assistance to indigent
So ayan, sinuspend muna ni Senator Bong Go yung budget deliberation dahil sinungaling, obvious na obvious po. Tangina, buti ko ng lintian niya. Sorry na, mega love shoutout to you, watching from Kuwait. Sabi ni Helen na uh, Gibo. Oh, shoutout po sa iyo ha, maraming salamat. Alam mo, napaka-importante. Do- Dodge sa uh, Moana, shoutout po ta. Dialogue mo na pala talaga yan. Imagine last year pa, no? Imagine nyo po, no, kung kung walang walang opposition, no? Walang Senator Bong Go na magki-question, walang Senator Bong Go na tatayo sa mga pagdinig na yan at ah, ipalabas ang katotohanan. Walang Vice President Sara na nanindigan at nilabas ang mga dokumento. Handa yung mga taong mag, ah, magsalita at patunay na talagang hindi po sila binigyan ng serbisyo, hindi po sila in-entertain, hindi po sila hinarap, hindi po sila in-interview. Can we imagine, mga kababayan po natin, na tuluyan na lang po tayong maniniwala sa pagiging sinungaling, no, ng nasa administrasyong ito, no?